Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Daniel Castro, ang inyong Kaakibat.
Oras mga kaibigan, 9 na minuto na makalipas ang 1:00 ng hapon at welcome sa ating palatuntunang Kaakibat. Ngayon pong araw na ito ng Biyernes. Ngayon po ay 5 sa buwan ng Disyembre 2025. At mga kaibigan, tayo po ay pa-weekend na naman. And alam ko, ito hong pa-weekend na ito, palamang. Anong palamang? <laughs> Malamang ha, marami ho sa atin, lalo na ho sa eskwelahan, hindi pa yata siguro, no? Sa mga kwan, sa mga work, sa mga opisina, sa mga trabaho, at sa iba pang mga lugar siguro, baka simula na, no, nung pagsi-celebrate ng mga Christmas party. Especially itong weekend na ito. Diba? Hanggang next week yan, ha, mga kaibigan. O, paano ho ba ninyo yan pinaghandaan, pinaghahandaan at paghahandaan? Puro handa, ano? <laughs> Oh, pero siyempre ha, mga kaibigan, yung inyong plano na yan na Christmas party, baka meron ho kayong Christmas party na ngayong weekend, ay take note lang ho ah. Meron ho tayong ina-expect na bagyo na ngayon pong weekend talaga papasok ho ng Philippine Area of Responsibility or magla-landfall. Ano ha, mga kaibigan? At nasa bahagi na naman ho ng Visayas ha, mga kaibigan, ang unang tama niyan. Kung ano ho yung tinamaan o tinamaan tuloy agad, dinaanan ho ng bagyong Tino at Uwan, ano ho, eh, malamang-lamang yun po yung kwan eh. Dadaanan ho nitong si bagyong Wilma. Ayan, yan po magiging pangalan niya ha, Wilma. Well, siya po iganap ng bagyo nga at may pangalan na talaga, Wilma. Okay? O kaya dapat i-consider ho ninyo ang panahon ha sa inyong pagsasagawa ng mga Christmas party. Eh baka mamaya ang party pala ninyo ay garden, eh di ibig sabihin open area. Alamin nyo kung gaano kayo kaapektado ng bagyo, hindi ho baga? O baka naman yung inyong party, eh, swimming-swimming yan, o kaya beach party yan. Eh tignan nyo rin ha, baka naman mamaya maapektuhan din ho ng bagyo yung inyong pupuntahang lugar pala, yung inyong venue. O kaya make sure ano ho, na Make changes if necessary. Ayan ha. Sa inyong mga location and venues ano ho, ng Christmas party, kung may kailangan palitan sa programa, eh palitan ho ninyo. Di ho ba yung aakma naman, ano, yan. Pero nako, medyo malapit na kasi bukas na ho eh. <laughs> Sabay ganun ano mga kaibigan. Anyway, eto ho no, syempre, bukod po dyan ano, sa mga binabanggit kong paghahanda para sa party na naka medyo tatamaan ho ng bagyo, mga kaibigan. Eh, speaking of bagyo, ano nga ba yung mga paghahanda na dapat ho natin gawin? Ano ho yung mga step by step na dapat ho natin gawin kapag ho may bagyo? Aha. Kapag may bagyo, kapag nandyan na si bagyo, habang bumabagyo na. Kasi meron hong tatlo yan, ano? Before bumagyo, okay? Habang paparating pa lang bagyo, habang bumabagyo at pagkatapos. Ano ho mga kaibigan, kumbaga nakaalis yung bagyo, ano yung mga dapat ho natin gawin, okay? I-refresh ko kayo dyan mga kaibigan. Pero ito ho, umpisahan ko na kaagad bago ho tayo mag-commercial break. Ay habang paparating pa lang hong bagyo mga kaibigan, kailangan maghanda ho kayo ng unang-una emergency kit. Meron na ho ba kayo niyan? Ilang beses na ho natin yan pinag-uusapan at pinapaliwanag. Baka wala pa rin ho kayo niyan. Dapat meron ho kayo niyan palagi. Ano? Kung saan nakalagay po dyan sa emergency kit, unang-una pagkain, tubig. Okay? And dapat din ho, merong hong flashlight yan. May baterya para ho sa flashlight. Okay? Radyo. Yan, yung pong transistor radio na di baterya rin. Siyempre, no, mga kaibigan. Maganda rin meron kayong sipol, yung silbato kung tawagin, ha. Yung mga kinakailangan gamot, ano ho, yung mga pang-emergency gamot, at especially yung pong mga nagme-maintenance dyan, yung inyong pong mga maintenance medicine, at iba pa hong mga pangunahing pangangailangan. Okay? And siyempre, magbasa ho ng mga impormasyon na inilalabas ho ng mga ahensya ng pamahalaan tungkol nga po sa bagyo. Well, especially sa ano yan, sa PAGASA, mga kaibigan. Ang dali hong subaybayan ng monitoring sa bagyo sa Facebook page ho ng PAGASA, mga kaibigan. DOST PAGASA. Yan, no, mga kaibigan. Madali ho yan. Lalo't pagka meron ho talagang bagyo na, hourly po yung update. Ano mga kaibigan, kung di man hourly, kung kinakailangan mas mayat maya eh. Pwede ho, ginagawa ho ng PAGASA. Yan, wag na wag ho ninyong kakalimutan monitoring. Kung nasaan na si bagyo, kasi paparating pa lang eh, di ho baga. Alamin kung ano hong mga panganib ang maaring kaharapin ninyo sa inyong lugar. Kayo ho ba'y bahain? O kayo ho ba baka maka-experience ng landslide? Nasa mountainous area ho ba kayo? O yung mga ganyang bagay, okay? And meron din ho tinatawag na hazard hunter. Ano ho mga kaibigan, na ginawa po ang PHIVOLCS naman para tukuyin kung ano ang mga kalamidad na pwedeng tumama po sa inyong lugar o sa isang lugar, ika nga. Okay, o halimbawa yan, katulad ng sinasabi ko kanina, ano kung may bagyo, bahain ba inyong lugar?
Yung lugar ba ninyo ay maaaring magkaroon ng landslide? Mga ganyan, ano ho? Yan, makikita nyo ho yan sa Hazard Hunter ng PHIVOLCS, ano ho, mga kaibigan, okay? So yan po, yung umpisa pa lamang yan, yung mga dapat na paghahandang gawin natin habang papasok po ang isang bagyo o parating pa lamang katulad ho ng ngayon, ano ho, dahil inaantabayanan po yung bagyo, yung pagpasok, ano ho, at paglandfall sa ating bansa. Mamaya naman, ano, habang bumabagyo, ano ho yung mga dapat natin gawin? At syempre, pagkatapos ho ng bagyo, ayan ho, ano, ang mga dapat din ho natin gawin. Yan po ihahatid ko sa inyo, makalipas muna ilang paalala. Oras, 1:15 ng hapon.
Ngayong Pasko, handa na siya. Bawat handaan, siya bahala. Noche Buena pang regalo, lahat ay kumpleto. Every mommy sa Walter Mart, Christmas ay masaya. Sa Walter Mart, si Mama ang bida. Easy, stress-free ang shopping niya. Sulit saya, may grocery delivery pa. Every mom, super mom sa Walter Mart.
Masyadong mainit ang mga isyu ngayon. Tara, chill muna tayo with Mango Royal Milkshake. Gawa sa fresh at tunay na mangga. Pinagsama sa special creamy milk at premium ingredients. Kaya bawat higop, royal sarap ang malalasap. Yan ang signature goodness ng Mango Royal Milkshake. Thick, creamy, fruity, pang royalty ang lasa. Ano pang hinihintay mo? Tara na! Bumili sa pinakamalapit na Mango Royal Milkshake store sa inyong lugar or umorder online sa inyong suking food delivery app. Tikman ang sarap ng produktong gawang Pinoy para sa bawat Pilipino. Mango Royal, sarap para sa lahat. Handa na ba kayo sa tunay na American style sarap? Dito sa American Ribs and Wings, Victoria, Laguna, malulunod ka sa linamnam ng fall-off-the-bone ribs at mapapa-woo sa anghang sarap ng signature wings. Perfect sa barkada, pamilya o kahit solo food trip. Freshly cooked, big servings, at siguradong sulit. Kaya kung naghahanap ng malupit na kain, punta na sa American Ribs and Wings sa Nanhaya, Victoria, Laguna, where family meets and every bite brings you closer.
Lasapin ang diwa ng Paskong for everyone kasama ang McKenny Christmas Hams. Gawin pa itong mas espesyal kasama ang mga bagong star ng kahit anong celebrations, ang McKenny Sausages. Mabibili sa mga McKenny food outlets at inyong mga suking palengke at supermarkets.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458.
Oras ho mga kaibigan, 1:18 na po ng hapon at tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunang Kaakibat. At akin nga ho kayong pinaalalahanan ano ho, kung ano yung mga dapat ho natin gawin kapag may bagyo. Siyempre, una-una, kapag ho paparating na yung bagyo, ano yung mga preparations, mga paghahanda. Ngayon naman, dito tayo sa kapag halimbawa nagaganap ho yung pagbagyo. Nandiyan na ho yung bagyo, okay? Una-una, siyempre, dapat manatili ho tayong kalmado. Alright? At huwag ho tayong magpanik. Okay, ganyan lang ho yan ha, mga kaibigan. Ano po? And sa tingin po ninyo, kung halimbawa kinakailangan po ninyo ng rescue, okay, ganyan mga kaibigan, ay tumawag ho sa emergency hotline numbers ng pamahalaan, okay? Especially na inyong lokalidad, no? Ng inyong local government unit, mga kaibigan. At syempre, yung 911, wag ho ninyong kakalimutan yan, okay? Ngayon, halimbawa, kung ang panganib naman, halimbawa, ay dulot ho ng pagbaha, okay? O kaya kung kayo po ay nasa tabing dagat, ano ho, mga kaibigan, may banta ho yan ng tsunami, no ho? Ang gawin lang ho, siyempre, dapat umakyat na ho kaagad sa mataas na lugar, okay? At o kaya naman, kung hindi na ho kayo makakaalis dyan, medyo inabot na ho kayo. May mga ganun ho kasi, ano, mga kaibigan, hindi naman sa sinisisi natin, kasi before pa ho talaga bumagyo, pinagsasabihan na talaga yung mga lugar na bahain or maaaring tamaan ho ng mga tsunami. Or ano ba yung isang klase? Tsunami or yung daluyong. Yeah, magkaiba ho yun eh. <laughs> Di ba? Oo. Yung daluyong dahil po yan sa bagyo. Okay? Yung pong tsunami dahil sa lindol. So daluyong pala ang pag-usapan natin kasi bagyo yung ating pinaghahandaan. Ano? So ano na yan eh, ang tawag doon? Pinagsasabihan na ho tayo agad. <laughs> Okay. Pinaalalahanan ho tayo agad na kailangan ng lumikas kasi nga nandiyan yung bagyo. Lalo na yung inyong lugar ay bahain pala o kaya naman po pwede maka-experience ng daluyong. Eh yung iba ho kasi hindi agad umaalis or ayaw umalis. Okay? Well, anyway, hindi na ho natin yan sisisihin. Talaga namang may ganoon, mga kaibigan. O kaya naman, baka hindi ho aware, ano ho, kahit nasandamakmak na ho yung impormasyon, ano, na inilalabas po ng mga media outlets, no, ng lokal na pamahalaan, eh hindi pa rin nakamonitor kasi yung pong mamamayan, eh hindi talaga niya malalaman, di ho baga? So pag may mga ganyan, no, again, umakyat ho sa taas na bahagi ng inyong bahay. Kung kailangan sa bubong, sa bubong. Ganun ho talaga, mga kaibigan, ano ho. O kaya mataas na lugar talaga. Ngayon naman ho, kasi mga kaibigan, no, since mabuo po yung DRRM natin, ano ho, identified na ho sa lahat ng lugar kung saan dapat yung mga evacuation area. O kaya halimbawa, saan yung mga route o yung mga daanan papunta sa evacuation area or sa mga ligtas na lugar. Kapag ho ang isang lugar ay maaring masalanta ho ng storm surge or ng tsunami or ng mga pagbaha. Meron na ho ano yan, may mga specified na ho yan and identified, ika nga, na mga lugar na kung saan ka dapat pupunta para safe ka. Okay? Meron na nga ano yan eh, meron na nga hong mga signages yan, ano, this way to ano, parang ganyan, evacuation area. Halimbawa, storm surge evacuation area, tsunami evacuation area, mga ganyan yan, ano ho. Kung wala hong ganyan ang inyong local government unit, ang inyong pamahalaan, eh baka iba ho kasi ang hazard sa inyong lugar. Okay? Pero kung ganyan ang hazard sa inyong lugar at wala yan, tawagan niyo na ho ng pansin. <laughs> Ano ang lokal na pamahalaan, dapat ho gumawa at mag-identify ng mga tamang lugar. Okay? Ngayon naman, siyempre, ayun ho, kaya doon sa umpisa pa lamang ay sinasabi na natin, eh, dapat merong emergency kit. Bit-bit nyo ho yan kagad, ano, sa mga paglikas, ika nga, ano, mga kaibigan. At habang umuulan, halimbawa, ano, andyan yung ulan, malakas, ano ho, manatili lamang ho sa loob ng tahanan, ano ho, eh di isara ho ang pinto, ang bintana, ano, para hindi ho, ano tawag, anggihan, ika nga, ng ulan. At wag na ho kayong lumabas pa ng inyong tahanan kung wala naman ho kayong mahalagang gagawin outside, ano ho, eh manatili lamang pong nasa loob ng inyong mga tahanan kapag ho bumabagyo. Okay? Ngayon, halimbawa tapos na yung bagyo. Yan, ano yung mga dapat ho natin gawin naman? Siyempre, kumpleto yan, ano ho. Unang-una ho, siyempre, manatili po sa ligtas na lugar. Okay? Siguro, wag muna ho lumabas hangga't maaari kung wala hong abiso na ligtas na hong lumabas. Okay? Ganun lang naman ho yun, eh, no? Maging alerto. Okay? Siyempre, kapag ho dumaan ang bagyo, di ho ba? Dalawang bagay yan eh. May mga bahayan, pwede rin may mga nasirang infrastructure, gusali, ganyan, ano ho. Pwede may mga bumagsak na puno, yan ha, bumagsak na poste, halimbawa, ano ho. So, umiwas po tayo sa mga ganyan, yung mga naglaylayang kable, halimbawa ng kuryente, iiwas tayo dyan. Kaya maging alerto ho tayo sa mga ganyan, ano? Kasi may pagkakataong talagang kailangan mo lumabas, ano ho, kailangan, kailangan. Ingat ho tayo sa mga ganyan, okay?
Huwag hong lumusong sa baha, no? Kung may baha, hangga't maaari din, huwag hong lumusong, lalo na kung hindi ho sigurado yung lalim ng baha. Minsan ho kasi, kahit na sabihin natin kabisado natin yung lugar, tapos tinignan mo, ay hindi, abot ko yan, ganito yung suka niya. Eh hindi ho natin alam kasi kung baka mamaya meron pala hong manhole na natanggal ang takip. Di ho ba? Eh baka ho kayo malusot doon. Yan, okay? At lalo na kung hindi ho kayo taga doon sa lugar na yan, ano, hindi, talaga hindi nyo alam kung gaano magiging kalalim ang baha. Kaya wag na hong lumusong. Okay? Ngayon, kung kailangan, kung lang naman ha, eh siguro lalo na ito doon sa mga rescue workers, ano ho, yan. Okay. Kailangan ho magsuot ng bota o kaya yung diretso ho bota tapos parang overall siya. Kasi yung bota may hangganan, <laughs> di ba? Eh paano kung lagpas tuhod ho yung tubig baha? Eh di pasok na sa bota. Yan, okay? So yung mga ganyang protective gears, ano, para ho maprotektahan ang ating katawan sa maduming tubig. Kung sakali ho mabasa ng maduming tubig sa tubig baha, maghugas ka agad. Di ho baga pagka ahon, maghugas ho agad, no? Maligo siguro para buong katawan na at sabunin ho mabuti ang katawan, lalo na yung paa, no, na siyang napalusong sa baha. Ika nga, okay? Ngayon, kung sakasakali naman hong binaha yung inyong lugar, no, dahil po sa pagbagyo at humupa na, i-check po ang kuryente, ha? Okay? Siguraduhin po ninyong tuyo yung po mga saksakan sa pader, di ba? Yung mga outlet kung tawagin. Siguraduhin tuyo ang iba pang mga gamit na di kuryente, okay, bago ho buksan yan para maiwasan po yung pagkakuryente o yung po tinatawag na electrocution. Yan, okay? Pero siyempre ganun din, panatilihin po rin natin yung pagiging kalmado, okay? At yun nga again, iwasan hong pagtawid sa mga baha, ano, kung hindi naman kinakailangang lumusong ka sa baha. Huwag kang lumusong, okay? Makinig pa rin po tayo palagi sa mga balita, sa update, ano, sa radyo at TV. Manatiling updated, ano ho, lalo-lalo na sa mga taga-bilin or sa mga bilin po ng inyong lokal na pamahalaan, ng ating mga kinaukulan. At sa pamamagitan ho kasi ng pakikinig sa radyo, like dito po sa DZJV, or pagtingin po sa mga social media sites, ano ho, ng inyong lokal na pamahalaan. Diyan ho makaka-update ho talaga kayo ng ano nangyayari sitwasyon at mga dapat gawin. Okay? At isa pa, kung sakasakali namang na-secure na natin ang ating sarili, tayo po'y ligtas, walang problema, ika, pati pamilya. Kung may pagkakataon ho na tumulong sa iba, gawin din po natin. Okay? Bigyan ho ng first aid, no? Yung pong may mga, halimbawa, may nakita ko dyan, may maliit na sugat. Okay? Bigyan natin first aid, pampaunang lunas, ano ho, kung kinakailangan, at humingi rin ng tulong medikal sa mga eksperto naman. Okay, ganun lang, i-assist lang ho natin ng konti, ano ho. Again ha, kung gusto ho natin tumulong sa iba, make sure natulungan mo muna yung sarili mo. Okay? Yung pamilya mo, una-una, no? Secured mo na lahat yan bago ka tumulong sa iba. Wala naman hong masama, no, na tumulong sa iba, but make sure again, ano ho, una ho ninyong secure yung inyong sarili, okay, yung inyong pamilya na rin, kasi ho, sa pagkakataon, halimbawa, baka kayo po yung tumutulong tapos ikaw pala yung may problema, mas ano pa eh, mas magdodoble pa ho hirap ng mga rescuers, sabihin na natin, di ba? Kasi kayo mismo, biglang kailangan bigyan ng atensyon, di ba? Imbis na sana <laughs> doon na lang sa inattempt nyo rin tulungan, di ho baga, eh, wala sa ano, wala sa, kumbaga, wala sa tamang diskarte. Yan ha, yung inyong pagtulong, no, sa kagustuhan mo lang, no. So dapat wise pa rin kasi, ano mga kaibigan, yung ating pagtulong. Okay? At ito po pala, no, siguro last muna, halimbawa sa tubig, kasi minsan ho, pagkatapos ng ulan, lalo na ho binaha ang inyong lugar, meron at meron hong ano yan eh, kahit papaano yung mga tubo ng tubig, nagkakadiferensya yan, no? Pwede hong baka nagkaroon ng konting leak yan, o kaya napasukan pala ng ano yan, ng tubig baha, no? So make sure malinis ha, yung pong ating mga tubig, especially kapag iinumin yan, inuming tubig, ano ho, siguraduhin hindi ho sira yung pong mga ano ha, imbakan ho niyan tubig, yan, oh, hindi ho nako-contaminate. Yan, okay. At kung hindi sigurado, hindi natin masabi, eh pakuluan ho ng mabuti yung inuming tubig. Okay? Sabi nga na pakuluan po ng 2 minuto. Yung po sinasabi hong 2 minuto na yun, mga kaibigan, hindi ho yung pagkasalang nyo, bibilang ka ng 2 minuto na. Hindi ho. Eh, hindi naman ho agad kukulo yun. Ang ibig sabihin ho ng 2 minuto, kailan ba magsisimula yung 2 minuto? Kapag kumukulo na yung tubig. Yan na. Kumukulo na siya, tsaka nyo i-start yung 2 minutes. Yan. Safe na yon. Okay? Kung gusto nyo mas makasigurado, okay lang dagdagan. 'Di ba? Huwag lang ho kukulang. Pero wag naman ho sa nauubos na yung tubig dahil nag-evaporate na sobrang kulo. Ano? <laughs> Ayan, no? Para safe po yung inuming tubig. Alright? So yan po ilang mga basic paalala ho natin ha. Kapag ho ganitong merong sama ng panahon, ano yung mga dapat at dapat gawin kapag paparating ang bagyo at mga dapat gawin kapag nandyan ang bagyo at syempre after ho bumagyo, ano rin yung mga dapat natin tandaan. Alright, so yun ho muna mga kaibigan ang kabuuan natin palatuntunan Kaakibat ngayong pong Biyernes, December 5, 2025. Sa ngalan po natin mga nakatuwang sa technical side, once again, sa ngalan po ni Maricon Rodriguez, ako po yung nakasama, Daniel Castro, dito po sa ating palatuntunang Kaakibat. Manatili lamang ho nakatutok sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, oras 1:30 ng hapon.
Muling samahan si Daniel Castro dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon, DZJV 1458 Radyo Calabarzon.